Lalong idiniin ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan ang aktres na si Gretchen Barretto sa pagkawala ng mga sabungero. Idinetalye niya sa G M A Integrated News sa mga nasaksihan at narinig sa isang pulong na tinaguriang Alpha Group na kinabibilangan daw ng aktres para raw ligpitin ang mga mandaraya sa sabong. Ang alegasyon ni Patidongan, tinawag ng kampo ni Barretto na belated embellishment o pahabol na dagdag sa kwento. Narito po ang aking report.
Ibinahagi ni Julie Dondon Patidongan alyas Totoy ang litratong ito nang kinuha niyang ninong at ninang ng kanyang anak ang matagal niyang naging boss na si Charlie Atong Ang at aktres na si Gretchen Barretto.
Ang pangalan ng anak ko, Don Chen Lee. Doon ko pinang, kinuha yung, yung Don sa akin, yung Chen, Gretchen, yung Lee, Charlie. Yun kinuha ko yan. Kinuha ko sa pangalan nilang dalawa.
Ninong din ang kasosyo umano ni Ang na si Engineer Celso Salazar. Sabi ni Patidongan, bahagi raw sina Barretto at Salazar ng Alpha Group o yung mga pinakamalalapit kay Ang. Nasaksihan daw niya mismo kung paanong nagdesisyon ang Alpha Group sa kapalaran ng mga sabongero.
Kasama siya sa pumayag na walain yung mga sabongero. Ngayon, isa sa tumaas ng kamayan. Si Gretchen Barretto.
Tumaas ang kamay, ano ibig sabihin nun?
Isa siya sa pumayag na walain yung mga nagtsutsupi. Kasi sabi nga ni Mister Atong Ang, pag hindi natin na uh, hindi natin gawin yan, babagsak yung negosyo natin. At imposibleng matututol siya, eh, katabi siya mismo lagi ni Mister Atong Ang pag nag-meeting.
Ibig sabihin, taasan ng kamay yun.
Paboran yan, tinitingnan kung sino ang against o hindi.
Uh, meron ka pa bang ibang ebidensya kay Gretchen?
Lagi kasama ni Mister Atong Ang yan.
Pinalagan ng kampo ni Barretto ang pagdawit sa kanya.
We deny it.
Mm-hmm.
She denies it categorically.
Mm-hmm. Dahil?
Because the fact of the matter is, wala siyang kinalaman doon, wala siyang ginawa, wala siyang sinabi that connects with the disappearance of the sabungeros.
Mm. Mm. Kahit itinuturing ng suspect ng D O J si Barretto, iginiit ng kanyang abogado na wala pa ring matibay na ebidensya laban sa aktres.
Yung sinabi ni Secretary Remulla, naiintindihan ko nang ibig lang niyang sabihin na tinuturing niyang suspect si Miss Gretchen Barretto ay dahil siya'y pinalanganan ng uh, whistleblower.
Mm-hmm.
Uh, I'm very confident na magkakaroon pa ng investigation.
May sumubok daw mangikil para maalis ang pangalan ni Barretto sa listahan ng mga dawit sa kaso. Sinasabi na just pay off.
Na makipag-usap ka na, ma- oo, for your then, makipag-usap, makipag-deal ka na.
Uh, Oo.
Mm.
And you mentioned that you think that the whistleblower is part of this?
I think, I think he must have been. Mm.
Dahil?
Dahil uh, the person who, uh, who made the proposition was also connected to um, the whistleblower.
Wala pa raw formal na subpoena o summons mula sa Department of Justice na natatanggap ang kampo ni Gretchen Barretto. Gayunpaman, tiniyak ng kampo niya na bukas sila sa investigasyon at handang makipagtulungan dahil wala raw silang tinatago.
Giit pa ng abogado ni Barretto, mag-business partners lang ang aktres at si Ang. At posible raw na nadawit si Barretto dahil isa siyang investor at alpha member sa e-sabong operations.
Bakit hindi yung mga ibang investors? Bakit yung mga ibang tao? Bakit si Miss Gretchen? Mm. Kasi kilala siya. If there was really any involvement on the part of Miss Barretto then, it would have surfaced noon-noon pa. Bakit ngayon lang?
Bukod sa investors, idinadawit din ni Patidongan ang ilang pulis na nasa payola raw ni Ang. Naitago pa ni Patidongan ang petty cash voucher na patunay umano ng mga binayad noon sa mga pulis na lumigpit daw sa mga sabongero. Ang isang petty cash voucher na may halagang two hundred thousand pesos nakapangalan sa isang police colonel. two million pesos naman daw para sa isang police lieutenant colonel at mahigit two point six million pesos daw para sa isang unit ng P N P.
Intel lang kasi nakalagay doon. Pag sinabing Intel, yun na yung five hundred thousand, yun na yung bayad sa mga pinatay nila. Yung overall naman na kinukuha ng isang kernel, yun ang monthly niya, two million.
Ano kapalit nun? Ba't yung binibigyan ng two million?
Ay, yun na yun, sa trabaho, yung protection, lahat na. Yun yung, uh, kumbaga, mas malaki yung kernel dahil mga tao niya yung nandun.
Isinumite na ni Patidongan sa mga otoridad ang mga petty cash voucher. Sabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, labinlimang pulis na isinasangkot sa pagkawala ng mga sabungero ang inilagay na sa restricted duty. Aminado si Remulla na hindi madali ang pag-iimbestiga sa kaso.
Mabigat lang talaga itong laban dito kasi nga sobrang daming pera at sobrang daming koneksyon. Actually, there are twenty people uh, in the Alpha list. Ang tinatawag na Alpha list, yun yung Alpha Group ng, uh, ng uh, e-sabong. The, the Alpha Group is the, the main group that uh, run the show at e-sabong.
Binigyan na ng security ng P N P si Patidongan.
Andiyan ang W P P, nakaalalay lang, but so far, the security is under General Torre.
May impormasyon na ang D O J kung saan sa Taal Lake posibleng itinapon ang mga nawala. Nagpapatulong pa rin sila sa Japanese government para sa kanilang remotely operated vehicles na pwedeng sumisid at lumikha ng mapa ng lake bed.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.